Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay uh, magkokon po tayo ano. Dito po tayo sa palengke po ano, at sa mga dito sa mga kainan. Ipapakita ko po sa inyo yung dito po tayo sa may kainan ngayon. Ayan po. Ayan po. Mamaya. Dito po ngayon yung mga kainan dito po. Mhm.
Pedaso. Ay, tama sa timbang, sir.
Chat ko na lang kay sir. Ha?
Nga magkano naman ang sa sayutin ganito?
Isang kilo po, fifty po ang kilo.
Ah, fifty. Ayan po mga kalingap, ang kuwan ngayon fifty yung sayote.
Ito ma'am, one forty.
Ayan po yung mga mahilig sa Adidas. Ah, magkano ang kuwan ito?
one ten? one ten.
Po.
one ten.
Ah, yun po one ten. Ah, kuwan lang po, ano, kakano. Ayan po yung paa ngayon ay one ten na ano.
three hundred lang, sige na.
At uh, ayan po naman sa baboy tayo.
Ay, three twenty yung medyo napabakal namin. Sa Mitchap three sixty.
Saan?
Sa Mitchap three sixty.
Magkano naman ho ang baboy ngayon, sir? Magkano ho ang baboy?
three twenty a kilo.
Ah, three twenty. Okay. Kuwan lang po ano, tanong lang. Ayan po. Ngayon yung uh, baboy, three twenty. Ayan, masama baboy po tayo ngayon, no? three twenty ngayon. At yun po mga itlog. Ayan po, ang gaganda ng mga isda, oh.
Magkano po ang kilo nito? It one sixty po ang kilo nito. Oh. Ayun. Ayun pong bangus, oh. Ayan. Bangus, sir, magkano kilo nito? Bangus. two twenty. Mm. May tilapia po dito at saka bangus. Ayan po, maraming isda dito mga kalingap. Ayan.
Sir, oh, one hundred kalahati.
Ang gaganda ho ng isda ngayon. Ito, magkano po ang kilo ng ganyan?
two hundred.
Ayan, two hundred. Ayan po ang uh, bilihan dito ng isda.
Hi na. Ano, sir? Hi na.
Ayan po yung mga gustong alimango. Sa alimango po magkano ang kilo? Ayan, may alimango po dito, may three hundred, may... Ayan po ang kilo. Ma'am, yung tilapia po magkano kilo?
one forty.
Po?
one forty.
Mura na ano. Ayan po, mura lang ang tilapia dito. Kuwan lang po ano. <laughs>
Bakit? Ito naman na kasi pag maraming isda, mura ang tilapia na one twenty pa nga yun.
Hmm, po.
Para lang may benta.
Oo, counting, uh,
May ano, lalo ngayon mahal na araw, mamahal ang tilapia kasi walang maglalaot.
counting, opo, ano.
Puro tilapia bangus na.
Ang bangus po magkano kilo?
May twenty, may one eighty.
Ayun. Yung bangus po hindi pare-parehas ang kilo, ano.
Matalas po yan sa baba.
Mm. Wow, ganda ng, uh, ito po, oh, gusto nito yung mga, ano, mga, magkano po ang kilo ng ganito? Ito malalaki.
three hundred po, three fifty ka ba nga?
Hmm. Ayan o, gusto nyo, nandito yung uh, hipon na malaki, oh. seven hundred po ang kilo.
Pag may masiling magharang mapakulong.
Sabi ko bumalik na lang. Katara yung lugar, mabalik na lang daw. Doon na nagbalik. Maray kung nagkatara ng ito ako.
May tambay sa kabukan?
Ayan. Yung tamban ho, ma'am, magkano ang kilo niyan?
seventy po ang kilo, sir.
Ayan, mura-mura na po. Tamban, seventy lang.
Karatsawan natin ang mga boss natin. D P D. Baka masisanti tayo.
Ano sa'yo mo, kuya?
Ano po niya sa bangos?
one eighty, one sixty, two twenty, two forty.
Si Kuya.
Alin po ang gusto mo niya? Magkaiba ang size.
Bakit ano iba ano? Anong bagos yan? Dagupan?
Sa'yo lang po.
Ayan po mga kalingap, nakita po natin ano yung presyo po ng isda dito. May mga hindi para parehas po ang presyo.
Duda-duda man kami doon.
Tulad po nito, ang ganda ng galunggong, oh. Magkano po ang kilo dito?
two hundred po.
Ayan, kuwan lang po. Ayan po, two hundred ang kilo.
one ninety lang sa iyo, sir. May discount ka na.
Mm-hmm.
Ilan po, madam? one forty po ang kilo.
So, sa ngayon po mga kalingap, natapos na po tayo sa mga isdaan. So, papunta po tayo ngayon sa gulayan na naman tayo. Ayan. Unang-una yung pitsay po, ano? Ma'am, magkano po ang pitsay, ma'am?
twenty lang yan, sir.
Ayan, twenty lang po mga kalingap. Wala po. Tinatanong ko lang. Ayan po, twenty ang uh, pitsay. Mamaya po, ano ma'am, mamaya. Nag-kukuha uh, lang po <laughs> mga presyo. Okay po. Ayan po, dito tayo sa, ayan. Meron pong santol dito. Ayan. May nyug. Ito naman po tayo sa nyugan.
Ilan sir? twenty lang sir, twenty ito.
Ah, kan-kan lang.
twenty.
Ayan, ang gaganda po ng gulay dito. Oh. Magkano po itong talong? Talong. Ah, thirty, thirty-five seventy ang kilo po, ano. Ito po ang ampalaya. Ang ganda na ampalaya mga kalinga po. Ayan, eighty lang po ang kilo ng ampalaya. Ang ganda, oh. Ayan, ang gaganda po ng gulay dito. Ayan, oh. Ayan.
Meron po kayong five hundred. Marami na po kayong gulay na mabibili. Ayan, ito po may mga parapagulong andito. Ayan. Yung upo po, magkano ang upo?
Opo po, trenta yung malaki.
Ayun. Per piraso po yung yung malaki po yung upo. Uh, may thirty. Ayan. Ito po para pagulong.
Para pagulong po, seventy.
Ayan. Ayan po. May nagla nagkakala po, no? Ayan po yung mga presyo ng gulay dito sa ngayon. At ito naman po mga itlog. Dito po tayo ngayon sa itlogan. Oh. May eight po. May eight twenty-five. Merong eight fifty. Ayan, dito po tayo sa ulo ng manok. Ayan, mga ulo po naman. Magkano po ang ulo ng manok?
fifty, sir.
Ayan, fifty po ang kilo ng ulo ng manok.
Ano, isaw.
Magkano ang kilo ng manok? Oo. Ayan po sa manok, one seventy. Ayan, para po malaman ninyo yung mga presyo, ano, one seventy. one seventy. Ayan po mga kalingap. Ayan po, maganda rin po yung nalalaman ng mga mamimili, ano, kung mer sa itlog po hindi para hindi pare-parehas yung mga presyo. Ayan, may five fifty. Ayan po mga presyo ng mga itlog. Ayan. Ayan po mga gulay natin. Mga sariwa po ang gulay. Oh. Ayan. Ngayon po, dito naman po tayo sa saging mga kalingap. Sa saging. Tulad po nitong kamote, twenty-three po ang kilo. Oh.
Sumunod at pinaalala na po na mga sumunod sa polisiya. Ayan, dito naman po tayo sa mga tinapa. Kaya magkano tinapa mo? sixty. Ayun po. sixty. Ayan po mga kalingap, ano, nakita po natin yung presyo ng mga sili at ayun po may saging. Ayun sa malunggay, uh, kamatis. Ayan po, masarap po mamili ng uh, mga gulay, ano. Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ano, at uh, yung mga sibuyas po, hindi pare-parehas ang kilo nito. Merong uh, sampu, forty yung luya, yung mga prutas po ano. Sa prutas po hindi pare-parehas ang kilo. Ayan. Ito pong talong, magkano ang kilo?
seventy lang po.
Ayan. Ayan po, seventy ang kilo. Ikuan lang po ano.
Ano po sa inyo?
Ayan, dito naman po tayo sa mga kuan, oh. Meron po, hindi pare-parehas po, ayan oh. Ayan. Dito po ito sa mga daing. Ito po ang kalye ng mga daing. Ayan, may pusit po tayo. Ang pusit one hundred, uh, one hundred kilo. Ay, per pack po pala yung pusit, ano. Per pack. Ayan po, dito po tayo ngayon sa mga, dito po tayo sa mga daing. Ayan.
Ito sir, may tatlong klase akong
Apo. Magkano po ang kilo nito? Ito masarap to.
Yan, sir. two hundred lang po. Tamban walang kaliskis.
Ayan. Ayan po, ang mura po ng mga daing dito. Anong kuwan po ninyo, Nay? Ayan po.
Ah, one plus three po.
Ayan, dito lang po kayo mga kalinga pupunta. Oh. Kumusta naman po ang uh, business ngayon?
Ah, ngayon, sir, medyo matumal.
Oo nga po, ano?
Magbebentahan po yan ngayong magmamahal ng araw. Next week na.
Opo. Ano pong pangalan niyo?
Sang de los Santos.
Ayan po. Marios Vlog po. Marios Vlog.
Sige po, anak ko.
Ayan po. Ayan po, te. Marami pong salamat.
Sige, sir. Thank you po.
Ayan po. Sa... Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ano ang at uh, nakita natin yung mga yung uh, mga kwan. Yung mga presyo po ng mga daing. Ayan.
May tagasandaan.
Mm-hmm. Ayan. Marami pong salamat sa lahat ng mga nakapanood. At hanggang dito na lang. Bye-bye po. Ayan.